Yun, good morning mga idol. Isang pagpalang umaga sa inyong lahat dyan. So, bali ano, adubuhin natin to. Bali, dalawa to. Yun, bali ano, lilinisan muna natin to. Saka ito, may ano tayo, ang ano, sabihin, bali ano, piprito natin to. Ano itong ata, ito. May itim niya. Lagay natin. So yun, tapos natin ano, gayat-gayat yung ano, pusit natin. Yan. Na timpla natin yan. Tapos ito yung ano, mga ano, rekado natin. Meron din tayo ano, pangpasarap. Lang natin yung ating ano, dito tayo magluluto sa ano, kaldero. So yun, mainit na yung mantika natin. Lagyan natin yung ating rekado. Ito lang yung gamit natin pangluto. Maliit na ano, kutsara. Ito yung ating bawang. Lagay natin yung ano, pusit. Takpan muna natin. Takpan natin yung, lagay natin yung ano, suka sa katuyo. Yun. Para timplang-timpla na. Takpan natin ulit. Yun, luto na yung adobo natin pusit. Tanggalin na natin. Okay na to. Bali, ano, magsalang tayo ng prito. Yun. Ito na yan. Dito, prito naman tayo. Yun, mainit na mantika natin. Salang natin ating prito. Apat na piraso. Yun. Adobong pusit. Luto na. Kainan na. Adobo pusit. Paitim-itim talaga to.
Kamay-kamay lang tayo. Masarap kasi kumain pag nakakamay lang. Tara! Mm. Sarap talaga ng pusit pag bagong ano, fresh na fresh. Adobo. Mm. Yung ano, balo. Sausawan tayo na ano, anghang to, suka. Sausawan natin. Mm. Ah. Sarap kasi yung ano, pag mayroong nakalagay na ano, mata sa adobo. Pag wala nakalagay, parang hindi ka kumain ng adobo. Mm. Ah.
So yun. Tapos na ako magkain. Ang sarap ng ano, yung pusit talaga pag fresh na fresh pa sa adobohin. Sarap. So yun, bye-bye. Hanggang na lang.